Lumipat ang ate ko at ang kanyang pamilya sa Bulacan. Kaya ako, tuwing bakasyon, pumupunta ako roon. Pagkatapos ng mga buwan, nagkaroon sila ng aspin na babae na tawag namin sa kanya ay Rabies. Parang regalo mula sa kanilang kapitbahay. Palagi kaming naglalaro ni Rabies, kasama ang pamangkin ko tuwing hapon. Nang lumipas ang panahon, lumaki si Rabies at nagkaroon na rin ng mga anak. Pinanatili ng ate ko ang isa, tinawag naming Todd, habang ibinigay ang iba sa mga kapitbahay. Sa isang pagkakataon, noong Christmas vacation, nagpasya ako na magpasko at bagong taon sa bahay ng ate ko sa Bulacan. Kaya umalis ako ng bahay sa hapon at nakarating ako mga alas otso na ng gabi, kaya't madilim na. Pagpasok ko sa gate, si Todd ang unang lumapit sa akin para dumila, habang si Rabies ay nakita ko na mga tatlo to lima metro ang layo, at tila ay kumakahol itong aso. Sa pagod at gutom, binalaan ko na lang siya, at saka ako pumasok sa loob ng bahay. Kinabukasan, pagkatapos naming mag-lunch, ako ang nakatalaga sa pagpapakain sa mga aso. Tinawag ko sila, at nagtaka ako na si Todd lang ang lumapit sa akin. Maraming beses kong tinawag si Rabies upang kumain, ngunit hindi ito lumapit. Sinabi ng pamangkin kong naghuhugas ng pinggan, "Hoy tito! Patay na si Rabies, bakit mo siya hinahanap?" Doon lang namin napagtanto na halos dalawang buwan na palang patay si Rabies noong panahong iyon at inilibing na sa kanilang bakuran. Sabi ng ate ko, baka raw gusto lang niya akong makita sa huli.